Ayan, good day, good morning everyone. Ayan, no, magandang tanghali o magandang gabi kung anong oras man dyan sa inyo, no. Ayan. So, welcome back sa channel ni Byaherong Mangyan, no. So, ngayon nandito tayo sa NAIA Terminal 2, no, dito sa airport. Ayan, kung nakaraan nag-vlog tayo kung paano sumakay ng eroplano dun sa GenSan, no. So, sa mga nagtatanong at sa mga hindi pa nakakaalam kung paano sumakay ng eroplano, dito naman manggagaling sa Maynila, no, sa NAIA. So, yun yung gagawa natin ng vlog today, no. So, sa ngayon kakain muna kami at talagang Tom Goods na, no, dahil kanina pa kami umaga umalis ng Batangas. Tapos ang flight namin ay alauna pa naman, alauna 20 ng hapon. Tapos sa ngayon ay alas 10:15 na, no. So hindi pa kami kumakain ng umagahan. Ayan.
Oh no!
So kakain muna kami. Ayan, ang aking kasama ngayon, ang ating first timer na i-assist natin yan, si Sir James Bernal. Ayan. No. Papunta kami ng Mindanao. Ayan. So balikan namin kami mamaya kapag papasok na kami doon sa para mag-check-in. Ayan. So ayan, no, mga kabiyaheros, tapos na kami kumain. Ayan.
Busog na.
<laughs> Busog na. Ayan. So ngayon papasok na kami, no. So pag galing ka sa labas, tapos bago ka palang papasok, kailangan lang naman dito, ano, tulad ng sinabi ko dati, ticket lang, no? Saka ID. So kung naka-online check-in ka na, pwede naman boarding pass na yung ipapakita mo. Kasi kami, may boarding pass na kami, kaya boarding pass na lang ipapakita namin. Dito yan, dito. Actually, pagka bagong dating kayo, dyan yung mga sasakyan eh. Kami kasi galing kami dito sa Jollibee, kaya dito na kami dumaan sa loob. Dyan kayo bababa, no? May mga parking dyan. So, una nyo makikita is itong entrance ng Philippine Airlines. May pangalan yan dyan sa harapan na Philippine Airlines, no? So, kahit anong airlines, meron doon. AirAsia, ayun. No? So, dito sa Terminal 2, AirAsia saka Philippine Airlines. Sa Terminal 3 yata, AirAsia saka Cebu Pacific, no? So, pagdating dito, ayan, yung ipapakita nyo lang dyan ay ticket and ID or boarding pass, no, kung nakapag-check-in na kayo. So, kami, papasok na rin kami. Ayan. Wait lang. Ayan, so pasok tayo dito.
Jensen?
Oh, dyan, sir. Ayan, so ganun lang kabilis, no, mga kabiyaheros. Tapos, pagdating ninyo dito, no, kung yung ticket nyo ay business class or comfort class, kumbaga yung mga mahal na ticket, no, yung mga nasa harapan ng malapit sa piloto yung ano, yung upuan, tapos eh malaki, yan, dito kayo pipila, may pangalan business class, no. Para sa bag drop yan, no, sa pagbababa ng pag check-in pala ng mga bagahe ninyo, no.
Kung kayo naman ay economy lang, no? Yung mga kapares lang din namin, economy lang yung ticket yan. Dito naman yung bag drop. So mahaba naman yan, hanggang doon yan, no? Mga kabiyaheros, hanggang doon yan. Papunta dito, no? So kami kasi nakapag-check-in na kami. So dyan naman ibibigay nyo lang yung ticket nyo, saka yung ID lang din. Tapos yung mga maleta ninyo na ipapasok ninyo sa loob, na i-check-in nyo pala, I mean, dyan nyo ibibigay. Ayan, no? So kami galing na kasi kami dyan, mga kabiyaheros. Ayan. Saka isa pa, kung halimbawa na nakapag-online check-in na kayo, tapos magbabag drop kayo, dyan din, kahit nakapag-online check-in na kayo, dyan din yung bag drop, no? Tapos dito, papakita nyo lang yung boarding pass. Tapos yun, nandun na yung x-ray, maghuhubad ng sapatos, ng belt, tsaka ng mga relo at sombrero. Ayan. Tapos dito, ayan, makikita niyo si ma'am, oh, nakapaa. Ayan, magtatanggal yan ng sapatos, no? Lalo tayo naka steel toe tayo, no? So tanggal talaga yan. Tapos belt, relo, lahat ng laman ng bulsa ilalagay sa bag. Tapos yung cellphone, wallet, yan, lalagay sa bag. Tapos pagdaan nyo doon sa parang bilog na scanner na yon, ayan, dapat nakataas ang kamay ninyo dyan. Ayan, so puputulin ko muna mga kabiyaheros, no, at papasok kami. So ayan mga kabiyaheros, no, so galing na tayo dyan sa x-ray machine na yan. Ayan. So dito na tayo ngayon sa gate, no, yung sa mga boarding gate kung tawagin, sa pre-departure area, no. Ayan. Anong boarding gate nga tayo? Boarding gate number 1, no. So dito naman mga kabiyaheros, no, may mga numbering naman to. Ayan, ito. 7, 6, 5. Saan ang 4? Ah, ito ang 4. 4, 3, 2, 1. Ayan. So sa 1 kami. So doon kami sa dulo, no. So actually kahit saan naman dito pwede kang maupo, no. Habang wala pa yung eroplano nyo, no? Kung wala pa yung assigned aircraft para sa inyo, hindi pa kayo tinatawag, ayan, no. So kahit saan dito pwede kayong umupo. And then katulad din ng sinabi ko dati, pagpapasok na kayo, ang kailangan nyo lang naman ipakita ay yung boarding pass at yung ID ninyo. Saka ito yung sinasabi ko mga kabiyaheros, oh. Parang mayroong lakaran yung tao papunta doon sa eroplano, ayan. Sa ano kasi sa Gensan, walang ganyan. No, merong ganyan pero hindi ginagamit. Yung ginagawa nila doon, pag magbo-boarding na yung mga tao, yung mga pasahero, naglalakad sila doon sa ano. Kung nakita nyo yung dating video ko, naglalakad sila doon sa airport. Tapos saka pupunta sa eroplano, no. So dito kasi hindi pwede yun, no. Tsaka napakadelikado nun mga kabiyaheros. Ayan. So ayan, so dito na kami. Siguro dito ko na lang tatapusin itong video na to. Si Boss James Bernal, no. So dito na namin to tatapusin, no, mga kabiyaheros. Ayan, at inaantay na namin ang aming assigned aircraft, no. Siguro mga 1 hour na pag-aantay pa to. May sibuyas.
Kabyaheros, may nakasalubong ako, amoy sibuyas. <laughs> Masyadong malakas. Nasabak ako. <laughs> Napa ako eh. So ayan mga kabyaheros, no, sana suportahan nyo ang Facebook page ni Byaherong Mangyan, no. Ayan. At ang aking, yung YouTube channel ko, parang hindi ko na ulit na-uploadan eh. Pero suportahan nyo lang din, no. At syempre yung main ko na page yung Boss Lodi Motovlog. Ayan, no. So yun lang mga kabyaheros. Babush!